Ayan mga ka-update, ay gandang umaga naman dito sa aming lugar. Mayroon agad naghihilada doon sa kabila. At yun naman, mayroon ding namimitik. Ayan. Sila Uncle John pa rin. At doon may nagpapandaw na naman ng palubog na inarya magdamag. At ayan, maraming nangunguha ng mga pebbles. So meron naman tayong titignan mamaya at abangan, makakapambili ng ulam. Uh, dyan lang, tabi. Araw-araw, dyan lang sila nangunguha. Umarya ng lambat. Ayan, mismong tabing-tabi talaga. Uh, ito malapit lang, sila Uncle John. At dyan lang din nag-aarya ng palubog. Abang tayo ng isda mamaya. Tignan natin kung gaano naman karami yung kanilang huli. Makabili tayo ng pangulam. So, ayan, puntahan natin mga ka-update. Puntahan natin yung naghilada, lambat doon sa tabi lang. Kung gaano karami yung kanilang makukuha. Okay. Na malapit na nila may tabi yung kanilang lambat. Yan lang yung iba. Ayan. Ito yung aming dalampasigan. Magandang dalampasigan, malinis. Sana maraming kuha ito. Tignan natin. Ayan. Malapit nang may tabi. Yeah. Sana maraming kuha. Ay, kawan. Kawan, kawan. Sumisabitan. Ayun, meron ng mga nagabanggaan. Kasi sinasabay na paghila. Yung isa doon sa laot para magtingin kung may mga sumasabit. Parang marami doon.
Ayan. Malapit na. Malapit nang may tabi. Ayan na, may mga sumasabit. Eh, tinanong huli nito. Natin. Ayan. Okay. Ayun, meron din. Wow. May dyan na. <laughs> Ayan. Pangpaksiw. Sapsap. Ayan. May pangpaksiw na agad. Ay, marami na. Isang aryahan pa lang. Sa karyahan pala dyan? Ayos.
So yan mga ka-update, uh, isang aryahan pa lang may pangulam na, hindi talaga masisiro dito. So kung nagustuhan niyo po ang video ito, paki-like and share na lang po, pa-subscribe na rin sa aming channel. Thank you very much sa panood at suporta. To God be the glory and God bless us all.